Lalabas tong kasama ko guys. Si Owe, si Owiller.
Wala kayo.
Hello, ibla- eh, lalabas to sila.
Wala tayong contact dito ba? Sa barko ba? Kung in case ba?
Ito si Mayor namin, Mayor.
Ah, yan pala.
Oh.
Meron ka?
Pero may expire to la city na ang ang load ko to.
Vlog namin.
Eh, SIM card mo talaga ito.
Dalhin ko na ng cellphone ko.
Dali mo na lang yun kasi.
Guys, lalabas yung kasama, kasama yung tropa dito guys.
Iwan ba?
Kaya bibidyohan ko namin. Kasi vlog mo ako na to eh. Kuan, bibidyohan ko lang ba? Lalabas sila guys.
Dito na tayo sa atin gate suportaran yung Chris T V Manatad YouTube video.
<laughs> Talaga to. Ayos talaga to si Kuya Wheeler yan. Taga Iloilo yan si Kuya. Yan si Kuya Wheeler.
Kaya araman niya ano vlog.
Lalabas. Lalabas na si Kuya Wheeler. Yan nakaputi. Official namin yan. Si Gundo. Basta nakaputi. Official yan.
Magwa.
Batang bata. Tapos si Mayor yan.
Ano si lumakad na sila kami.
Lalabas. Unang labas ni Mayor dito kan.
Dami nga oh, lakad lang oh.
Malapit nga lang. Tapos ngayon dito, si Uis. Si Jumil, taga Mindoro. Uis. Binablog ko muna ba kasi para mayroon akong content. Okay guys, mayroon akong pang-content guys ha. Kaya para di naman ako kami layo yung biyahe namin. Kaya di na ako makita sa post. Kaya pag may time na mag-post, mag-post ako.